Ayun mga tol, tayo malapit na.
Magandang araw sa inyo mga tol, shout out po sa inyong lahat at nandito po tayo ngayon sa Marikina.
At pupuntahan po natin yung kapatid na
Kasalukuyan po tayong bumabiyahe papunta dun sa bahay ng kapatid na may katandaan na po kasi 91 years old na po siya.
tayo namin nakaraan. Eh ngayon, titingnan natin kung punta natin bumaha nga dito sa Marikina.
So kasama lang po niya doon yung kanyang anak na senior citizen na rin po at meron pang karamdaman.
Eh baka yung nandito. Siyempre.
Kaya naman po gusto natin siyang bisitahin kasi matingnan po yung kalagayan. Kasi meron nga pong dumaan na bagyo, nagkaroon ng mga pagbaha sa lugar po ng Marikina.
Lapit lang dito.
So, at least malaman po natin yung kalagayan ng kapatid na matanda.
Dahil
So, eto na nga po at bumibiyahe na tayo. Kung mapapansin po ninyo, kita po natin na yung ating pong mga kababayan dito sa Marikina ay talaga pong napaka-busy.
ay
Kasi marami silang mga inaasikaso, nag-aayos ng bahay, at syempre yung mga pwedeng magtrabaho na, trabaho na po sila. Pero tayo po, eto, patuloy tayo sa atin pong pagbiyahe.
ayun, nag-aayos.
Yan, inoobserbahan lang po natin sila sa atin pong mga nakikita sa daan.
Karamihan yung mga tao sa lugar na naapektuhan ng bagyo.
Ano? So masasabi natin talaga na ang Marikina ay isang lugar na talagang malinis.
Ay,
Bagamat binagyo, merong mga pagbahang nangyari. Pero ayun, makita nyo naman po. Ayan, maayos kagad. So patuloy po tayo dyan sa pagbiyahe dahil pangalawang pagkakataon pa lang po natin makapunta dyan. Kaya gumamit po tayo ng Google Map para po mapuntahan yung lugar.
stand.
So ayan, kasalukuyan po tayo. Ayan, oh, meron tayong nakikita sa daan yan, sa mga gilid-gilid po dyan. So yun pong matanda na atin pong pupuntahan ay nabisita na rin po natin noong nakaraan. Dalan po natin ng grocery at talagang makikita mo yung sa katandaan po niya, eh talagang bakas sa kanyang katawan dahil siyempre, unang-una, eh, makikita naman yung kulubot ng balat, ano po. Pero magiging inspirasyon mo rin siya dahil napakasigla niya sa paggawa, sa paglilingkod.
Tayo dito.
Higit sa lahat, yung mga sinasabi niya po sa amin nung kami pumunta, yung mga naririnig niya pong aral, pagtuturo ni Brad Daniel, talagang ma-inspired ka sa kabila ng katandaan. Pero tingnan niyo naman po yung mga bata. Oh. Yan, nakiraan lang muna tayo kasi naglalaro sila sa daan eh. Ayan. So, malapit na po tayo sa pagkakataon pong ito. At ayan, medyo pamilyar na po tayo dito kasi napunta na nga po tayo noong nakaraan. At pangalawang beses po ito, mga tol. Ayan. So, ang Marikina po kasi isang lugar na ano rin po talaga to. Maraming mga sulok-sulok. Kaya kailangan pa rin talaga natin siyang maikot para mapamiliarize yung lugar. Kaya medyo nalilito pa tayo po dyan, bagamat meron tayong Google Map. Pero syempre, hindi naman talaga eksakto minsan, kaya hindi tayo umaasa din. Ano po. So ayan, malapit na po tayo. Natatandaan ko po itong puno na to. Yan, dito rin kami naligaw noong nakaraan. Yan, nagtanong-tanong po tayo dyan. Sa papasok po na ito, yan, kaunting diretso pa tayo dyan. Aguho na to, aguho na. Yan, medyo kailangan lang po natin tumabi dahil eto, hindi ko alam kung one way to, pero eto na, nandito na tayo eh. Ayan, hindi naman siya one way siguro. Ayan, no, meron kasing mga nakabaling na sasakyan pa direksyon ng pinupuntahan po natin. Ayan. Ayun, pagdating nga po natin dyan mga tol, eh, tulog yung matanda na dapat po nating kukumustahin. Pero meron naman po tayo nakausap talaga dyan na parang tumitingin-tingin lang po sa kanila dahil sila po ay matatanda na. At yun, nakamusta po natin sa kanila o sa kanya na yun, di naman po pala inabot ng baha. Kung makikita po ninyo, yun namang, ito yung pinakaharapan po ng bahay po nila. So, ayan, makikita nyo naman po na hindi inabot, medyo mataas po kasi. At ayan, nung tumaw po nga po tayo dyan, hindi na lang po natin naisama sa record, sa video, yung pag-uusap po nung amin pong nakausap po dyan, nakatiwala po nila. At maayos naman po ang kalagayan nung matanda at nung kanyang anak. Kaya hindi na rin po natin ginising kasi natutulog daw po para naman makapagpahinga din. Ang importante ay nasa maayos na kalagayan yung kapatid at nabisita po natin. Salamat po sa Diyos.